Hi mga best friends! So samahan nyo nga pala akong mag-vlog ngayon kasi kumakailan hindi na rin ako nakakapag-vlog. Ngayong araw nga pala ay tayo pupunta sa SM dito sa Angono, Rizal dahil tayo ay bibili ng grip at mamamasyal na rin. 6 na araw na nga pala ako dito mga best friends kasi dito ako magbabakasyon. Fast forward na nga at ito na nga, hinatid kami dito sa may tapat sa may kanto ng Dali. Hinatid nga pala kami ng kapatid ng pinsan ko dito sa may tapat ng Dali. Bale, alakarin na nga lang pala namin ito papuntang SM at kainitan nga iyaan. At yun na nga, binaba na nga kami dito sa may tapat ng Dali. At tingnan mo naman mga best friends, kainitan yaan. No choice nga kundi lakadin na laang namin ito papuntang SM. Actually, kaya hindi nakapag-vlog ang inyong best friend ay busy person ito lagi. First time ko nga lang pala dito sa Maynila dahil lumaki ako sa rural place dito sa Mindoro. Fast forward nga, nandito na kami sa SM. Nung pumasok nga pala kami sa first floor ay hinanap agad namin ang second floor dahil bibili kami ng grip dito sa Toby Sport. At sumakay na nga pala kami dito sa escalator dahil hinahanap nga namin yung Toby Sport at bibili kami ng grip para sa raketa ko. At maya-maya na rin pala ay nakita na rin namin dito ang Toby Sport at pumunta na rin kami sa loob at bumili ng grip. Napakabait nga pala ng seller dito sa Toby Sport at bali nga pala ang pinili kong kulay ay kulay purple. Marami naman talaga dito mabibili sa Toby Sports kasi all about sports to. Habang nga naglalakad kami ay napagpasyahan namin dumaan sa Miniso para magtingin ng teddy bear. Fast forward nga at andito na kami sa Miniso at talaga namang maaaliw ka dito sa mga iba't ibang teddy bear na nakahanay din eh. Marami ka naman talaga dito mabibili na cute stuff. Ang problema lang ay mga mahal minsan. Hindi na nga kami bumili ng mga items doon dahil mahal kaya dumiretso na kami dito sa third floor. Wala nga pala kami dito bibilihin sa third floor kaya pumasyal-pasyal lang kami at baka kami makita ng makakainan. Nung nandito na nga pala kami sa third floor ay may nakitaan kami photo booth, so kaya kami ay nag-try dahil first time nga lang namin ay aray nga. Habang puno nga pala yung mga room, ay aray nga kami at nagpicture-picture muna at nag-video-video. Then yun na nga, pumasok na kami at nagsuot na kami ng costume para magpicture. Pumili na nga pala kami dito ng frame at nagbayad na rin kami dito sa machine. Medyo matagal-tagal nga pala kami diyan bago kami makapag-picture dahil hindi pa namin tumagets. Nagpicture na nga pala kami at yun na, tuloy-tuloy na kami diyan. Medyo corny nga pala diyan yung aming mga costume kasi nga wala lang, super corny niya, best.
Kinuha na nga pala namin dito ang aming picture at 2 pieces nga pala ito bale. At talaga namang hindi sayang ang 200 mo dito sa 2 pieces na picture na to. At ito na nga, nagpasama yung aking kasama na umihi daw dito sa may CR dini. At sinamahan ko na nga pala yung kasama ko na sumiyar at ako naman ay nag-ayos ng mukha dini sa CR at ako ay nag-mirror shot. At ayos naman talaga ang datingan ng ating kilay diyan ay super Latina, halahoy, walang ganun. Umuwi na nga pala kami at nagpahinga dahil anong oras na din naman ngayon. Fast forward, at ito na nga, sumakay na nga pala kami ng tricycle at mura lang naman ang siningil sa amin ni Kuya. 40 lang naman sa tabi ng Dali.